Ayan ho, tayo ay nandito ngayon sa Kap- kay Kapitan Piling, ang demo farm ng Tanim S M K two, mga ka-farmers. Ito ay tinanim ho kahapon yung ano, yung mga strawberries. Yan, hindi pa ho kumpleto. At dito naman sa katabi nito ay nandito ho noon yung ating maisan ng Tanim S M K two. Ngayon eh ang nakalagay na ho ay nung tanggalin ng mais, automatic meron na rin ho siyang okra. Ayan po. Ayan. Kaya ho tayo sumadya rito eh magbabaka sakali na makakahingi ho tayo ng ano, puso ng saging. Kasi dito sa amin sa probinsya, ayan, hinihingi ho yung puso ng saging. At uh, pwede hong ibenta pang palit ng ano, ng bigas.
Wow!
Ika nga ay pang bigas-bigas. Ayan. Ayan po. Ayun po yung aming pong munting pundahan. Ayan, dito ho sa bukid ay napakahalaga ng tubig. Yan ho ay iniigib pa ni Kapitan Piling, iniipon. Pangdilig pagka wala, hindi nag-uulan, panghugas ng plato, panglaba, pangpaligo, at minsan ay pwede rin hong pang-inom. Bagay talagang malinis ho yan. At galing ho yan sa ano, sa uh, ilog. Meron hong malapit na ilog dito sa lupa ni Kapitan Piling. Ayan ho ang kanyang mga tanim. Nandito po tayo sa demo farm sa lupa ni Kapitan Piling.
Wow.
Demo farm ng Tanim S M K two. Ito ho ay nabisita na ho ni ano ni Miss Susan Enriquez noon. At siya ho ang naging buena mano po natin dito ho sa ating munting pundahan na ito. Ayan. Sa ngayon po ay wala pong nakalagay na paninda dahil meron hong ano, meron hong ginagawa sila ano sila Kapitan Piling. Sila ho ay nangu, nagpa-process ng ano ng irok o kaong. Ayan po.
Okay!
Sige po, maraming salamat. Yan po ang ating napanguhang ano, mga puso ng saging simula pa kaninang umaga. Ha, mga ka-farmers. Ayan. At meron rin pong ano, meron rin ho tayong na-harvest na ilang buwig ng saging na saba. Ito ay kay Tatay Hill.
At yung isang yon ay ibubukod po yon at uh, darating daw ho ang anak ni Tatay Hill, kaya uh, magtitira ng isa. Ayan po ang ating mga harvest na atin hong ikakalakal muna, mga ka-farmers. Ayan, para meron tayong pangbili ng bigas, pambayad ng tubig, kuryente, ayan, pampabaon ng para sa mga estudyante. Ganyan lang po ang ano, buhay dito sa ano sa probinsya. Kailangan lang po ay uh, sipag, tiis, tiyaga.
So nice.
Ay, ganyan po talaga. Okay po.
Okay.
Ayan, makikita ho ninyo mga ka-farmers kung papaano pinipiling ang saging na saba. Ayan, nagamitan ho ng itak. Ayan. Ayan mga ka-farmers, pagkatapos ho yung pilingin ay bibilangin po yan para malaman kung ilang piraso po ang ano. Kasi ang kuha ho sa atin mga ka-farmers ng buyer ay per piraso ng saging na yan.
What?
Pero kung magbebenta ho sila ay per kilo ho ang ano. Kaya napakalaki ng diferensya.
Oh my God.
Kadalasan ho ang kuha niyan dito sa amin ay piso. Ha? Pag na one twenty, deliver mo pa, ay swerte mo na. Pero dun ho sa dinadalahan ko ay medyo mabait ho yun. Kaya uh, medyo may dagdag. Diba? At marunong kumapa yung ano, yung dinadalhan ko. Kaya alam niya kung paano ang sakripisyo ng ating mga farmers bago madala itong ano, makapagdala sa kanila o makapag-supply sa kanila ng mga saging na ganyan. Ayan po. Ayan, pwede rin hong papaganyan ng ano, pagpipiling kung medyo nagmamadali. Ayan. Sige po. At mamaya ay titingnan natin kung ilang piraso. Si Totoy na rin ho. Si Totoy ho yung ano, ang aming panganay ang siyang nagpipiling na yan. Siya na rin ho ang magtitinor at magbibilang niyan. Ayan. Ibinubukod ho namin yung tinatawag nating puto o yung nasa pinakailalim na bahagi ng ano ng isang buwig. Pinakamaliit. Puto ho ang tawag doon. Mga ka-farmers, mga katanim, napiling na rin po yung ano, yung mga saging na saba. Ibinukod po natin yung ano, yung medyo mga maliliit na yun kasi medyo masakit sa mata. Ito lang ho ang ating dadalhin sa ating pagdideliveran. Sayang yon, pero yun eh request ng may-ari ng lupa eh, na binibilhan din natin, kinukuhanan natin ng ano, ng saging. Ha? Ayan.
Ayan po ang ating saba. At nandito ho sa loob yung ating mga puso ng saging. Ayan, yan lang po muna sa ngayon. Ah, hirap po tayo sa ano, hindi ho tayo makakuha ng uh, yung ano, yung langkang panggulay. Ayan. Ayan lang po muna. Sige po. Bye.